Good morning, guys! Andito kami ni Zoe ngayon sa farm. Punta kami ngayon. Papakain na naman siya ng mga biik. Ayan. Kamustahin na muna natin sila. Hi, guys! Ano, Clarita? Hi there. Hmm. Ay, lalaki na, oh. Hmm, hindi ko pa sila nakakapon, guys. Ayan. Sila, oh. Hi, guys! Hmm. Ano? Kumusta? Ba? Ano? How are you? Lalaki na rin nila, oh. <laughs> Ang kulit na nila. So guys, pauwi na kami. And see you on my next reels and sa mga vlogs ko. Yan. Thank you, Mahaltians. Bye!